June 22 taong 2008, sa kabila ng patuloy na pagsama ng panahon dulot ng paparating na bagyo na may international name na Typhoon Fing Shen o Bagyong Frank dito sa Pilipinas at inaasahang maglalandfall sa Samar Island ay pinayagan pa rin ng isa sa mga pinakamalaking domestic shipping and container company na kilala bilang Sulpicio Lines ang barkong MV Princess of the Stars na umalis ng Port of Manila upang bumiyahe patungong Cebu City. Sakay nito ang 747 na mga katao, kabilang na dito ang mga pasahero at mga crew members nito. Subalit nang dahil sa maling desisyon, ang inaasahan ng Sulpicio Lines na maayos na biyahe ay nauwi sa isang napakasalimuot na trahedya na kumitil sa buhay ng 1,074 na mga katao. Marahil napaisip kayo kung bakit umabot sa mahigit 1,000 ang namatay, samantalang ang sinasabing ang laman ng barko ay 747 lang. Well, tapusin mo ang video ito kaibigan at ating balikan ang malagim na trahedya na sinapit ng MV Princess of the Stars. Ang MV Princess of the Stars ay dating pagmamay-ari ng Shin Nihon Kai Ferry sa Japan at dating may pangalang Ferry Lilac. Isa ito noong ferry vessel at tumitimbang ng 23,824 tons. Subalit sa paglipas ng maraming taon ay ibinenta ito ng Nihon Kai Ferry sa Sulpicio Lines. Kaagad namang ginawang domestic passenger ship ang barko ng Sulpicio Lines at nagkaroon ng ilang enhancement tulad ng paglalagay ng ilang deck at cargo ramp. Ang barko ay maayos naman buhat ng ito ay mabili. At tulad ng inaasahan ay smooth sailing naman ang barko sa 4 na taong paglalayag nito. Subalit pagsapit ng taong 2008 ay dumating ang napakadilim na pangyayari sa MV Princess of the Stars sa gitna ng karagatan ng Sibuyan Island. June 22 ng taong 2008, sa kabila ng patuloy na pagsama ng panahon dulot ng paparating na Bagyong Frank at kahit na signal number 2 na ang Maynila noon, gayon din ang Sibuyan ay pinayagan pa ring lumayag ang barko. Ang siste ay kayang-kaya umano ng barko na salubungin ang mga alon dahil sa ito ay malaki at sapat ito para madala ang mga pasahero ng ligtas kahit na may bagyo. Sa kanilang pag-alis sa Port of Manila noong araw na yon ay naging maayos naman ang lahat. Naging maalon ang karagatan pero maayos naman ang kanilang paglalayag.
Subalit sa hindi inaasahang pangyayari, June 21, 2008 ay biglang nag-iba ng direksyon ng bagyo at mismong dumaan sa Sibuyan Island kung saan dadaan ang barko patungong Cebu. Umaga ng araw na yon ay kita ng mga pasahero ang panahon at kung papaano nito nilalaro sa ibabaw ng karagatan ng barko. Madilim at sobrang lakas ng alon at hangin. Pansamantala naman umanong umayos ang panahon ngunit panandalian lang. Pagsapit ng tanghali ay mas tumindi pa ang pagsusungit ng panahon. Sa pagkakataong ito ay mas malakas na ang ulan at madilim na madilim na ang kalangitan na siyang bumalot sa gitna ng karagatan. Anila ay malaki pa sa barko ang alon at idagdag pa ang napakalakas na hangin na siyang naging dahilan ng pagtagilid nito. Kita ng mga pasahero ang pagpasok ng tubig sa loob ng barko. 11:30 ng umaga ay pinayuhan na ang mga pasahero na magsuot na ng life jackets. Makaraan lang ang 15 minuto ay tuluyan ng tumagilid ang barko at kasunod nito ang malakas na pagsabog sa ilalim nito na hinala nila na bumigay na ang lashing nito. Ilang sandali pa ay narinig na ng mga pasahero ang kanilang kinatatakutan. Ito ay noong ideklara ng kapitan na si Captain Florencio Marimon Sr. ang mga katagang abandon ship. Dahil doon ay maging ang mga crew members ay nagpanik na rin at nagkanya-kanyang isalba ang sariling buhay. Hindi na nagawang mag-assist pa ng mga ito ng mga pasahero at dahil dito ang mga tao ay nagkagulo. Marami sa mga pasahero ay walang suot na life jackets. Sa puntong yon ay tuluyan ng lumubog ang barko pero ang karamihan sa kanila ay natrap sa loob ng mga cabin. Ang masama ay 31 sa mga pasahero nito ay mga sanggol pa at hindi pa nauunawaan ang nangyayari sa kanila. Lumubog ang barko na kasama ang mga ito. Sa pagsasalaysay ng mga nakaligtas ay napakabilis umano ng pangyayari. Hindi naman umano nakaranas ng malfunction ng barko pero sadyang nagngingitngit sa galit ang dagat dulot ng bagyong Frank. Nakapagpadala naman umano ng distress signal ang barko pero pagsapit ng 12:30 PM ay nawala na umano ang radio signal nito. Alas 4:30 ng hapon, ang San Fernando Romblon Mayor na si Nanette Tancinco ay kaagad na nagpadala ng speedboat pero nang dahil sa lakas ng alon ay wala ring nagawa ang mga ito. Inabot pa ng 24 hours bago nalapitan ang naturang barko. At nang kanilang marating ang lugar ay konting bahagi na lang ang nakalutang at nakataob na ito.
Marami na din silang nakitang mga patay na palutang-lutang na sa paligid nito. Sa initial report na bilang ng mga sakay nito na nakuha at ayon sa pag-iimbestiga ay hindi naging tugma. Ayon kasi dito ay 747 lang ang laman ng barko. 626 dito ang mga pasahero at 121 naman ang mga crew members. Subalit sa pag-iimbestiga at ayon na rin sa report ng GMA ay napag-alaman na umabot pala sa 1,074 ang lahat ng sakay ng barko. 437 dito ang kumpirmadong patay na at 605 naman ang patuloy pa ring nawawala. 32 lamang dito ang kumpirmadong nakaligtas. Ayon kay PCG spokesperson na si Armand Balilo ay pinag-aaralan pa nila ang lagay ng barko at paligid dito kung saan maaring tinangay ang mga posibleng survivor o katawan ng mga biktima. Pero dahil sa lakas ng current ay hindi nga agad nalapitan ang barko. June 23, na-recover na ng PCG at Philippine Navy sa mismong area ang 35 na katawan at natagpuan ang ilang survivor na tinangay ng alon sa Burias Island. Subalit napag-alaman na ang bilang ng katawan na natagpuan doon ay hindi lang galing sa tumaob na barkong MV Princess of the Stars, kundi galing din sa iba pang tumaob na bangka dulot ng Bagyong Frank. May mga natagpuan ding katawan sa Masbate Island. Pero sino ba ang dapat nasisihin at managot sa pangyayari? Hinahanap ang kasagutan mula sa pamunuan ng Sulpicio Lines. Nakita rin ang kapabayaan sa hindi magandang lashing ng mga kargamento tulad ng mga sasakyan o mga container sapagkat mahalaga na matibay ang lashing upang masecure ang mga ito dahil nakasalalay dito kung paano magiging balanse ang barko. Dahil sa nangyaring trahedya ay pinagpaliwanag ng dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang pamunuan ng port kung bakit pinahintulutan itong maglayag. Sa puntong yun ay hindi na muna pinahintulutan ang Sulpicio Lines na mag-operate dahil sa naturang trahedya. Aminado rin ang pamunuan ng Marines na hindi umano nila nagampanan ang monitoring dahil sa kakulangan ng tao. Ngunit inilahad nila na iniiwan na nila sa kamay ng head ng barko o ng kapitan ang liability kung safe sa paglalayag ang isang barko sapagkat nakasaad umano ito sa kanilang sinumpang tungkulin ang responsibilidad bilang kapitan ang ganitong sitwasyon.
Kaya ayon sa Philippine Board of Marine Inquiry ay human error ang naging dahilan at sa puntong ito ay liable ang kapitan at Sulpicio Lines. Nagpahatid naman ng tulong ang Amerika gamit ang USS Reagan Naval Ship at Maritime Surveillance Aircraft upang makatulong sa retrieval operation. Matapos ang trahedya, ang biktima at pamilya ng mga nasawi ay naghain ng criminal case na reckless imprudence resulting in multiple homicide laban sa may-ari ng Sulpicio Lines na si Edgar Go. Subalit ang masakit ay ibinasura ito ng Court of Appeal noong March 22, 2013. Ang siste ay wala umanong sapat na kaalaman ang mga witness kung ano ba talaga ang naging sanhi ng paglubog ng barko, kaya naman inilapit na nila ito sa Supreme Court. Dito na nga napatunayan na may kapabayaan bilang may-ari ng Sulpicio Lines si Edgar Go sapagkat involved ito sa pagbibigay ng vision kung papayagan ba o hindi sa paglalayag ang kanilang mga barko lalo na sa oras ng mga sakuna tulad ng bagyo. Sa huli ay ipinag-utos na magbayad ang Sulpicio Lines ng halagang 200,000 sa bawat biktima sa nangyaring trahedya. Ganun pa man ay hindi sapat ang halaga ng salapi kapalit ng buhay na nawala.